Malawakang baha ang iniwan ng pag-apaw ng Cagayan River sa kasagsagan ng Bagyong Kristine. Kaya ang mga residente nagtitiis sa pagbabangka makatawid lang sa kabilang barangay. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Pasakit sa mga residente ang dumaan ngayon sa Duruk Bridge sa Cauayan City, Isabela. Gabewang kasi ang taas ng tubig matapos umapaw ng Cagayan River. Kaya ang mga residente, bangka ang naging sagot para makatawid ng tulay. Isa si Tatay Jose sa binahang residente. Nagboluntaryo siyang maging bangkero para makatulong sa mga kababayang sinalantari ng Bagyong Kristine.
Hindi naman hanap buhay ito. Tulong ko lang sa mga kabaryo.
Sa datos ng Cauayan City LGU, 22 barangay ang binaha. Mahigit 5,000 residente naman ang inilikas. Kung kahapon, malawakang baha ang sitwasyon sa mga taga-Purok 7 District 3. Hinaharap naman nila ngayon ang mga iniwang putik ng bagyo.
Ang kailangan namin sana, Sir Tulfo, parikrap namin sana kahit para hindi naman kami maapektuhan sa.
Tiniyak naman ng LGU na pagtutuunan ng kanilang flood control project ang mga malapit sa Cagayan River. Malawak pa rin ang baha sa Enrile Santa Maria Road kaya hindi pa rin madaanan ng mga motorista. Lubog din sa tubig ang 27 barangay sa Tuguegarao City. Pati nga ang Enrile West Central School pinasok na rin. Nananatili namang nasa critical level ang Buntun Bridge ngayong higit 11 meters ang water level sa Cagayan River. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.